Isang magandang araw po muli sa inyong lahat. Nagbabalik po ang Understanding Scripture Youth Approach. Ito po muli si Jana Teves at kasama ko po si Kuya Nelvin Alavanza at Kuya Melvin Jamora. Yan. At tutuloy na po tayo ngayon sa isa pang tanong. Yan. Mababasa rin po natin ito sa isang comment din po sa uh, Facebook. Yan. Ang sabi lang po niya ay, ang tanong po niya dito, sabi po ni Mister Gold Drugs, ay, may Jesus ba dito? At kanya pong na-print screen, tulad ng inyong makikita sa inyong mga uh, screen, mula sa kanyang cellphone po siguro ito, ang Merriam-Webster Dictionary, na ang sabi niya ay, may Jesus ba dito? Yan, ang sabi po doon ay sa definition ng Almighty, na wala nga naman, kahit kung babasahin ko po ay, um, God used with the, wala pong ang Almighty, ang sa Almighty ay wala makikita na Jesus Christ, kahit na anong tungkol kay Jesus. Yan. So, yan. Ano po ba ang masasabi ninyo tungkol dito kay Merriam-Webster Dictionary? Kuya.
Napakaganda ng katanungan niya, Sister Jana, <laughs> kasi naghahanap siya doon sa libro na wala naman talaga doon.
Pero,
Kahit nga yung God the Father, wala rin doon eh.
pero may nakita ako.
Na binabanggit na Almighty.
Meron na, pero meron po ditong Jehovah.
Yes.
Mm-hmm.
Meron Jehovah, yun ay synonyms na.
Hmm, synonym, sabi dito.
Pero ang binabanggit niya kasi yung definition.
Hmm.
Pero sa definition, wala nga doon God the Father. Yung synonyms nandoon. Siguro, kung maghahanap ka talaga ng pangalang Jesus Christ, meron din sa Merriam Dictionary. I-type nyo lamang po yung Jesus. <laughs> Malalaman po yun ninyo yung meaning kasi hinahanap niya doon sa Almighty, wala siya makita eh. I-search nyo rin naman doon kay Merriam para hindi ho kayo naguguluhan. Eh, ito po, papakita po namin sa screen ninyo. Kung hindi pa ko kayo naniniwala, eh, gamitin nyo po ninyo yung inyo pong cellphone na ginamit dito, i-type nyo po yung Jesus. Sister Jana, pakibang, pakibasa nga yung pong sinabi ni Merriam din. Ha? Tinype natin kasi yung pangalan ni Jesus eh.
Yeah.
Sige po, basahin po natin.
Ay, ang sabi po dito sa, sabi po ay si G, ang Jesus po ay noun, isang noun. Yan. At ang una pong definition ay the Jewish religious teacher whose life, death, and resurrection as reported by the evangelists are the basis of the Christian message of salvation, called also Jesus Christ. At ang second um, definition po ay Christian Science, the highest human corporeal corporeal concept of the divine idea, rebuking and destroying error and bringing to light man's immortality.
Ang origin daw po ay late Latin from Greek Lesus or from Hebrew Yeshua. First use before twelfth century. Yan. Merriam-Webster Dictionary po ito.
So, makikita natin dun, Sister Jana, na doon pala kay, kay Miriam, ay may, may babasa rin pala tayong Jesus. At in fact, doon sa ginamit niya, na pinrint screen niya pa doon kay Miriam sa Merriam Dictionary, doon sa synonymous, sinan, sa synonyms. O, makikita natin doon yung ano yung mga binabanggit doon, synonyms daw ng Almighty.
Mm-mm.
Ibig sabihin, pag sina- sinabing synonyms, kapareho rin na pagkakabanggit.
Kaparehas ng meaning.
Eh, eh, ito, basahin po natin yung synonym. Siguro hindi niya tinutuloy yung basa eh. Binasa niya lang yung example. Pero yung synonyms, hindi niya binasa. Tignan natin, Sister Jana.
Sabi po ay synonyms, Allah, deity, author, creator, divinity, eternal, everlasting, Father, God, Godhead, Jehovah, Lord, Maker, Providence, Supreme Being, Yahweh. Also Jahweh or Yahweh.
So, makikita po natin doon yung de- deity, divinity, yung Godhead, yung Creator, ay patungkol na bumaba, tumutukoy pa rin po kay Jesus Christ.
Hmm.
Sabi nga doon ni Miriam, sa pinakita po namin sa inyo, na itong si Jesus Christ ay, uh, ay pinapaliwanag o pinaniniwalaan ng mga Kristiyano bilang isang uh, divine being. So, pati si Miriam ay binabanggit na itong si Jesus Christ is Almighty, sapagkat yung sin- synonyms ng Almighty ay pwedeng i-translate na Creator, Godhead, Godhead, God, Deity, Divinity. At ito po ay walang duda na pumapa, uh, tumatama kay Jesus Christ. So, yun lamang po, Sister Jana.
Yan, so, and thank you po Kuya Nelvin.
Okay.
At naalala ko rin po nung sa aking English na subject, thank you po sa aking mga naging teacher, yung tungkol sa English, sa, sa mga nouns, ito pong common and proper noun.
Mm-hmm.
Sa akin pong pagkakaalam, ang Almighty ay isang common noun da- dahil uh, pwede po siyang ipangalan sa mga Diyos. At ito pong ang noun na Jesus Christ ay isang proper noun dahil pangalan po siya, isang pangalan po siya mismo ng isang nilalang na isang tao. And kunwari po kung aking itatype, dahil ako po ay uh, isang estudyante, kung itatype ko po sa Merriam-Webster Dictionary na student, hindi maaaring hindi po pwedeng lumabas yung pangalan ko na Jana.
Mm-hmm. Tama. Oo.
Dahil uh, ang ang student ay common noun at ang pangalan ko ay proper noun. Siguro ganito rin po yung lumalabas dun sa uh, Merriam-Webster Dictionary kapag nilagay natin yung Almighty.
Yes.
Hindi pwedeng maging meaning mismo agad yung pangalan na Jesus Christ.
Mm.
Pero alam natin na ang uh, si Jesus Christ, ang kanyang common noun ay Almighty.
Yes.
Mm-hmm.
Yan, yun po. Parang ako po na si Jana, ang magiging common noun ko ay student.
Ayan, so yun po yung aking pagkakaintindi.
Ka- kasi yung teacher, hindi lang naman ikaw, di ba? O yung iba.
Mm, kasi marami.
Oo, marami naman teacher.
Mm-mm.
Yung Almighty ay hindi lang naman din yung God the Father, sapagkat sa banal na kasulatan ay meron tatlong persona at
Mm.
Mm.
pinapatungkulan na silang tatlo ay Almighty. Mahirap man intindihin, pero yun ang turo ng banal na kasulatan at dapat nating tanggapin.
O isa pa, maidagdag ko ron, ano po, kung papansinin po natin, yun pong argument na ginagamit sa atin, ang tawag po dyan ay strawman. Yun po ay strawman pala, ah, fallacy na kung saan yung kanyang argument, iba yung, kumbaga nami-misrepresent niya yung evidence na kanyang pinapakita.
Oo.
So sa paggamit po ng reference or evidences, kinakailangan hindi tayo lalayo sa tamang paggamit nito. Kasi baka tayo po ay makakomit ng tinatawag po nating strawman fallacy.
Ayan, so thank you po. Ayan, sana po ay naging malinaw dito po kay Mister Gold Drugs.